Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Noon pa man ay hindi na impresibo para sa mga tao ang record ng mga kapulisan pagdating sa pagresponde sa mga insidente. Madalas sabihin ng mga humihingi ng kanilang tulong na palagi na lang daw huli na kung dumating ang mga pulis. Kahit sa mga pelikula ay palagi na lang tapos na ang bakbakan kapag dumating ang mga kapulisan. Sa bawat bagong upong P N P chief ay isa ito sa mga gusto nilang mabago, ang mapabilis ang pagresponde ng kapulisan sa kahit na anumang uri ng insidente. Gusto ng P N P na sa bawat kakailanganin ng ninuman ang kanilang tulong ay kaagad silang makakarating, kaya inilunsad ng P N P sa pamumuno ng kanilang hepe na si General Nicolas Torre the third ang tinatawag nilang five-minute emergency response. Gamit ang mga makabagong equipment ng P N P ay ipinakita ng hepe sa mismong presidente kung gaano na ngayon kabilis ang responde ng mga pulis kapag makatanggap ito ng tawag mula sa nine one one.
I would like to demo, demonstrate the nine one one calls, what happens when somebody calls the nine one one, sir. Okay, sir. May we ask, uh, Sec John Vic, sir, uh, if you give us the pleasure of, uh, or your secretary, sir, to call the nine one one and what and see what happens, sir, so that we can actually demonstrate to you what happens when somebody calls nine one one. Or any of our secretaries? Mayor Gemma Lubigan, Trece Martires City Hall. Okay, so, uh, one person and three, three uh, i-demo ko muna, sir, yung nine one one natin. So, what happens with nine one one is that when somebody calls nine one one, this is what happens.
You have reached the emergency nine one one hotline. Press one for police assistance. Press two for fire department. Press three for emergency.
So, when somebody presses one, sir, there's a ring.
Good morning, nine one one, where's your emergency?
Can you connect me to Trece Martires, Cavite City?
Ah, copy sir, pabawal po sir.
Trece Martires City, Cavite.
Ah, i-transfer po natin sir.
Trece Martires City, Cavite.
Trece Martires.
Sino kausap? Sir, somebody, one of these operators, sir, is answering our quest, our calls. So, ang standard natin, sir, is three rings. So, three rings, uh, matatawagan, sir. But the faster way is Zello. May, sa tunay na buhay,
Police Station, good morning, sir.
Good morning. Uh, test call from N O, from uh, P C C.
Yes, sir, good morning po.
Pwede bang malaman ang pangalan mo? State your name and your location.
Ah, ten four, sir. Ah, N U P Calosa, sir. Ah, exact two zero, Trece Martires Police Station, Barangay Gregorio, Trece Martires City, sir.
Thank you, thank you. Uh, kindly dispatch one unit with uh, body camera o one unit with body camera to Mayor Gemma Lubigan.
Tango Yankee, uh,
Papuntahan mo at uh, gusto namin siyang makita sa command center. Send one unit with body camera to Mayor Gemma Lubigan.
minutes response person personnel to Mayor Gemma Lubigan.
Ah, ten four, sir. Ah, sending
Dispatch.
three patrollers, sir, to City Hall, sir.
Copy. Sige. Time starts now.
Ah, break, break. Uh, Three patrollers. Ah,
ten four, sir. ten four, sir.
So, Mister President, the po- poli- police cars of uh, Trece Martires are now running to City Hall. They have four body cameras. The others are using the old phones, uh, that uh, discarded phones that we retrieved from the storage and placed uh, Zoom, Zoom meeting.
Advice, uh, B W C uh,
Left panel. Yes, sir. <laughs> May stopwatch, sir. Kailan five minutes yun, sir. <laughs> They need to be in the City Hall in within five minutes.
six nine five base, uh, advice B W C of the responding team.
City Hall, City Hall.
Dito na malaman, sir, kung si Mayor, sir, ay nandun sa City Hall or wala. <laughs> Pag wala, sir, makikita natin ang City Hall. <laughs> Pwede rin natin actually siyang mahanap, sir, kung nasaan siya. Basta within city limits, we can uh, send another patrol car to her location. There you go.
six nine five base, uh, B W C ng responding team.
Diretso sa Mayor's office. Kamo si pinapahanap siya ng presidente and uh, si S I L G. <laughs> So, sir, we are now in uh, the place of alarm, which is the uh, Trece Martires City Hall, in one minute and thirteen seconds.
six nine five base, uh, advice responding team to dumiretso sa Mayor's Office as per advice by Code one.
Paki-instruct, uh, tawagan si Mayor.
Uh, break, break, Sir Calasag base, uh, six nine five base.
Go ahead, uh, six nine five base. This is Kalasag.
Sige, Tango, uh, kay Sir six one two na. Uh, tuloy mo lang, nagmo-monitor kami sa command center.
Monitoring sa command center. Uh, pakihanap si Mayor. Pakihanap si Mayor. So, sa ngayon, sir, uh,
six nine five base, uh, advise responding personnel to sabihin kay Mayor na tumawag kay D I L G.
sa ngayon, sir, may papakita rin kami mamaya, sir, ng mga tumatakbo, sir. <laughs> Yes, sir. That's already inside City Hall. Going to the mayor's office, sir. Hindi, sir. Pero pwede nating matawagan, sir, through video call kung may... Ah, hindi, sir. Hindi, sir. One way tayo, sir. Nakikita natin siya, pero hindi natin sila nakikita.
I repeat, six nine five base, advise responding personnel, pakisabi kay Mayor, tumawag kay S I L G.
Pakitanong yung number ng pulis na may hawak ng body camera, tawagan natin para makausap siya ni Secretary Jonvic. Kunin niyo yung number, tawagan ko.
six nine five base, uh, kunin namin yung number ng responding personnel.
Yung pulis. Nako, Diyos me, ito ang problema natin, sir. Mabilis ang internet, ah, mabilis ang pulis, mabagal ang internet.
Cellphone number.
<laughs> the, the internet is hanging pag sa loob sir ng mga building. Yes, sir. Pero that's one challenge. Yes, sir. Cellphone number? Yes, sir.
six nine five base, uh, yung cellphone number ng responding personnel.
Yung responding personnel natin, sir, all the time ay nakakausap natin, sir. We are co- co- through radio, sir. We are in constant communication with them. Right now, sir. <laughs> Puntahan natin sa bahay, sir.
Ah, Kalasag, uh, ready to copy.
Address, sir, address. Oh, um, dispatch sa bahay ni Mayor. Pakisabi, wala siya sa mga opisina. Diretso sa bahay ni Mayor.
six nine five, uh, pa-dictate ng uh, Charlie Papa.
Sabi mo sa C O P, dispatch. Okay. Quezon City? Ayan, sir. Tatakbo na uli yan, sir. Tatakbo naman sa bahay ni Mayor, sir. Oh, time, reset. Reset, time, five minutes. Uh, araw-araw, uh, every day, sir, we are uh, doing like fifty, sixty exercises, sir. So every hour, uh, all over the country, there are two uh, running, running exercises. That's why uh, on July seventeenth, while we are doing an exercise, Panabo Police Station suddenly shouted, "Sir, sir, sir, break, break, break. Live!" <laughs> Report of armed person inside the hotel.
Ma'am, Roger that, ma'am.
So we recorded and we will show it to you, sir, the result, which uh, the person was arrested. And Uh, we have already around, uh, since the start of uh, nine one one last year, sir, mga ten million na, sir, ang ating na... Ang actionable, sir, is, uh, ang na- na-receive natin, sir, na tawag is mga around sixteen million. sixty percent, sixty percent ang ten percent, sir. Uh, ang ten million ay actionable, sir. And we have resolved, we have resolved uh, in Metro Manila, ninety-four percent are resolved within five minutes, sir. May, yes, sir. Effective, sir. Na, nasa na yung patrol car natin? Ayan na naman. Nagdilim na naman, sir. Mga internet, internet problems. But, uh, may dispatch? The body camera number nang pumupunta kay Mayor? Same. Okay. Galing City Hall siya, tumakbo. Yan. <laughs> Nagugulo si Mayor. <laughs> And uh, among the things that we are doing, sir, this is the, what you are watching, sir, is the body camera. Body camera. The other provinces, we have, uh, we have the old cell phones with, uh, which we loaded with Zoom and Discord. That's why uh, nagagamit namin, sir, uh, in supplement, supplement. <laughs> Cavite, sir. <laughs> Mas marami ang body camera, sir, kaysa patrol car. <laughs> Yes, sir. Cavite province, sir. Oh, kaya lang, ang internet, sir, ngayon, explaining yan, sir, ang Globe and Smart. At uh, dead ang ating internet sa bahay ni Mayor. two three? two three. Andun na sila, sir. Uh, di, nakarating na ang pulis, sir, sa bahay ni Mayor. Ang internet, sir, hindi pa nakakarating. Hinihintay natin ng konti. <laughs> Ay. Sige, sige, sige. Ay, hindi. Tinatawagan ni sir. Kausap ni sir. Ay, tawagan mo. Jean, tawag. Ah, kausap na.
six nine five base, uh, advice responding team.
Ah, hello.
Sabihin kay Mayor, tumawag kay S I L G.
Hello. Sige, uh, hanapin niyo, sabihin mo, nanonood ng presidente, si President Marcos dito sa sa P C C natin. Kakausapin siya ni S I L G. Okay. Sir, ito sir ang ating pulis na responder. Pwede mong kausapin at ipasa ko, sir, kay Mayor. Naku, wag mo kong i-break. Uh, internet. Internet. <laughs> Two-way, sir. May signal sa body camera. Signal din dito, sir. Pero dito, sir, I think wala, sir, dahil nagbigay, sir, ng sampung Starlink si ma'am, sir. <laughs> The last time that she was here, she gave us ten Starlinks. And uh, she gave us also, sir, that, uh, that uh, Um, left side, yung Cavite City.
six nine five base, ah, may dala ba silang AnyDesk yung responding team?
Tingnan mo kung may Zoom sila. Hello. Ayan si Mayor. Hello. Hello. Ah, pati ang signal, sir. Talagang doon mahina sa kanila, sir. Pati ang, pati ang tawag dito, sir, mahina. Yeah. Oo, sir. Ayan na. Ayan na si Mayor. Ah. <laughs> Hinihintay na nila, sir, si Mayor. Ito na, sir. <laughs> So we are there in two minutes and forty-one seconds. Yes, sir. Si Mayor na lang mabagal, sir. <laughs> Ayaw magpakita.
Wala man sa City Hall at hindi man humarap ang mayor ng Trece Martires, pero sa panig ng mga pulis ay nagawa nila ang goal ng kanilang misyon na makarating sa lugar na kanilang gustong puntahan sa loob lamang ng limang minuto. Ipinakita rin ng P N P Chief na kahit sa malalayong lugar sa Mindanao ay kayang-kaya rin itong mamonitor ang mga ginagawa ng kanilang mga kapulisan.
Can you choose one province, sir? Sir, alin ang gusto mo, sir, na patrol car na tawagan natin? Okay, sir. So itong Santa Maria, sir, nakapark lang yan, sir. Sodium one eight five six. Sodium one eight five six, Kaiser six. Like for example, sir, uh, patrol car ng Santa Cruz. Neon Mobile Patrol nine oh seven. Neon Mo- Mobile Patrol nine oh seven, Kaiser six. Ito, sir, sa gitna. Yes, sir.
Go ahead, sir. This is nine oh seven now.
nine oh seven, just for the record, state your name and your location. Sa gitna. Full screen, yan.
P C G Sardido and P C G Canilasa, sir. Location at Tagabuli, Santa Cruz, Davao del Sur.
Copy nine oh seven, pwede ka bang bumaba sa patrol car, harap sa camera, at saludo sa ating bisita?
Kopya, sir.
So, lahat sila, sir, pati yung mga, at real time, we can actually verify what they are doing at any given time. So, yan, sir, sasaludo sir ng isa, hinihintay niya ng body niya. Ah. Good job, good job. Carry on, carry on.
Kung ganito lang sana kabilis ang responde ng kapulisan sa bawat emerhensyang nangyayari ay malaking bagay ito para sa ikakalutas ng bawat kaso kapag kaagad na nahuhuli ang mga salarin dahil sa bilis ng pagresponde ng mga pulis. Maliban sa police visibility ay epektibo talaga itong five-minute emergency response ng P N P. Sana lang ay ma-maintain nila at masigurong hindi na naman naaabot ng siyam-siyam ang pagresponde nila sa bawat tawag ng mga sibilyan na humihingi ng kanilang tulong. Ikaw, hanga ka ba sa five-minute emergency response ng P N P?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.